So welcome mga boss. So ngayon guys, meron akong nakuha na limang piso na barya. Ay yung bagong bayani. Ay, ayan. Malabo siya. Ayan guys. two thousand fourteen. Bagong bayani. Ito po yung likod niya. Ayan. Ito yung mga likod niya guys na mayroong mga nakasulat na mga bansa. Ayan. Ito po yung ating bagong bayani na binibili po ngayon sa online guys. So ngayon guys, titingnan natin ito ngayon sa online kung magkano ito pinagbibili. Okay guys.
So ngayon guys, titingnan natin ngayon ang bintahan ng ating limang pisong barya. Pupunta tayo sa Chrome. Tapos, uh, i-type lang natin ang w w w dot ebay dot com. Ayan po, ayan po yung uh, bintahan ngayon sa online guys. Ang laki pong halaga na rin yan. Ayan, two pieces, two thousand fourteen, five piso, commemorative. Bagong bayani, piso coin. thirty-three point two nine o may katumbas siya sa ating piso na one thousand six hundred. So ayan guys, naipakita ko po sa inyo ang halaga ng ating limang pisong barya na pinagbibili na ngayon sa online. Ayan, ganun po kalaki siya guys. So kung meron po kayong mga barya na ganito, o maaari nyo rin pong itago yan dahil mas lumaki pa yan sa mga darating pang mga panahon. So ayan guys, sana po nakatulong sa mga naghanap ng mga barya na may mga halaga.